Nakita nyo na? Ayaw nyo kasi maniwala. Itong Senate hearing tungkol kay PRRD, wala ding pupuntahan ito. Alam na din naman kasi naming malabo sa ngayon ang anumang investigasyon. Tingnan nyo, tinabla agad ni Senator Escudero ang cite in contempt. Eh di nagsayang lang din kayo ng laway nyo dyan. Tanggap na rin naman namin na panapanahon lang yan. Alam nyo ba kung ano ang hinihintay namin? Yung kaso ng mga sangkot na kidnapping kay PRRD. Yun ang pinakamasarap na paghihigante. Dahil ang kidnapping, walang piyansa, at habang buhay, ang kulong. Sa ngayon, walang kwenta lahat ng investigasyon na yan. Hindi rin naman mabibigyan ng matinong resulta. Kahit magtatambling pa kayo diyan, ganun pa rin ang kalalabasan. Ito lang ang masasabi ko bilang botante. Ang kinabukasan niyong mga politiko ay nasa kamay namin. Hindi kayo habang buhay nandyan. Gaganti at gaganti kami. Bawat halalan, hanggang maubos kayo.